Hello, good morning mga kapoks. Ayan. Yung alone, walang kasamang papasok, wala pa sila. Yung iba nauna na. Mm-mm. Ayan, paakyat na si Kapoka yung mag-isa. Oh, lonely, walang kasama. Mga late kasi nagpalarga sa mga anakers nila. Oy, ang aga nyo. Ayan, oh, di ba? Nauna na pala sila nag-time in ang mga kapoka nyo.
Pasok na naman kami. Mga poka-poka. Pasok na naman.
Oo. <laughs>
Alam mo naman, last day namin ngayon sa katapusan.
Uh, na pang umaga.
thirty-one na.
Alas kwatro na tayo bukas. Una na.
Bukas, alas kwatro na kami, panggabi na kami.
Panggabi na.